Isang engkwentro sa pagitan ng mga pwersa ng gobyerno at mga natirang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G sa Candoni, Negros Occidental ang nagresulta sa pagkapatay sa anim na miyembro ng C T G at pagkakarecover ng walong matataas na kalibre ng baril. Ang insidente ay nangyari noong November twenty-one, twenty twenty-four batay sa impormasyon mula sa mga lokal na residente. Kasama sa mga na-recover na baril ang mga M sixteen at A K forty-seven na rifle. Walang iniulat na kaswalti sa panig ng gobyerno. Pinuri ni Brigadier General Joey A. Escanillas ang mabilis na aksyon ng mga tropa at ang suporta ng lokal na komunidad. Binigyang diin na ang pangako ng gobyerno na pangangalagaan ang mga komunidad at itaguyod ang kapayapaan. Nagbigay din siya ng babala sa mga natitirang miyembro ng C T G na iwanan ang karahasan at bumalik sa lipunan. Mula rito sa Camp Leon Kilat, Tanay City, Negros Oriental, Kamatuoran Ngadto sa Kalinaw, Jonah Jordan, nag-uulat.